Sabi mo? Konti lang.
Thank you po. Thank you po.
Ayan. Merry Christmas.
Merry Christmas po.
Ayan, thank you, thank you. Ayan, okay na po guys. Maraming salamat po at uh, ayan, bigyan na natin. Guys, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat for today's video. Nandito na po ako ngayon dahil uh, nandito na po yung pamaskong handog ng Team Zombie. At ito po muli si Edward Lacsina para po magbigay po ng konting pa pamaskong handog sa lahat po ng mga nandito sa amin. At siyempre, priority ko muna yung mga daga rito. Yung talagang deserve na bibigyan. Sabi nga nga nila, maliit man o malaki ay matuto tayo magpasalamat kasi blessing yan, huwag mong tanggihan yung blessing. Okay? Punta na natin kung sino yung mga taong pagbibigyan natin. Okay na. Hello guys, dito punta na tayo dito sa kabilang bahay. Ito, mamamasko tayo, baka sakaling meron mabibigay. Tao po! Mamamasko po! Manyad kami pong pamasko. Tao po! Yan. Mama. Mamasko, mamasko muna tayo guys. Ayan. Nandito po, yan. Ay, mamasko kami ne. Okay mo kaya mamasko kami mga fifty million. Hindi, joke mo. Kasi ano, ito guys. Ah, uh, may bibigay kaming ano, may bibigay kaming konting pamasko, no. Kasi marami may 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 konting nag-sponsor sa amin kaya ibibigay namin to. Pag Christmas nyo, okay? Pag ano, pagdamutan nyo na yung yung binyay mo na. Ah, salamat kaya kayo ah. Ayan, galing anak mo, baby. Ayan, shout out sa yung mga baby. Ayan, ano masasabi mo? Konti lang.
Thank you po. Thank you po.
Ayan. Merry Christmas.
Merry Christmas po.
Ayan, thank you, thank you. Ayan, okay na po guys. Maraming salamat po at uh, ayan, bigyan na natin yung ano, konting tulong sa kanya. And thank you. And next natin guys, punta na natin sa ibang bahay. Eh, ayan, panibagong bahay na naman guys. Punta natin, gugulatin natin kung sino yung mga tao dito. Tao po! Tao po! P- pwede kami pumamasko? Tara po, pwede tayo. Pasok po daw tayo dito sa kanilang bahay. Ito po.
Ay, naka-live pa na yung mago.
Ayan. Hindi po kami naka-live. Namamasko po kami.
Malugtog na rin na.
Ay, sorry, sorry.
Ay, kadaratang na yun.
Ayan. At dito na lang tayo. Baka makopyright tayo dyan sa ano, sa T V. Ayan. Ito guys, ano, ah, si Darren Ditang. Matagal ko na rin gustong ano to. Alam mo naman, Darren Ditang guys. Kahit pa paano, sabi nga Darren Ditang, ah, bigyan daw ko siya kasi alam ko naman na appreciate naman yung kung binibigay sa atin. O ayan, Darren Ditang, nandito kami para magbigay ng konting pamasko. Alam mo na yun, di ba? Kaya bibigyan na namin itong Isang kahang ano, isang kahang sigarilyo. <laughs> Hindi, joke po.
Ay, thank you.
Ayan, masasabi mo, Darren Titang. Ayan.
Ay, thank you po. Kahit na ganito lang po, ah, malaking bagay na po ito. Lalo na birthday po ng aking apo, idadagdag ko po.
Wow, yan, yan, di ba?
<laughs> Dun sa kalahating pansi, ay, tahasan.
Oo, oh, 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 sige, sige. May, malay mo, malay mo, may meron pa magbibigay ng sponsor at magbibigay pa ako, di ba? Alam namin, Darren Titang, hindi naman ako madamot pagdating sa mga ganyan, di ba? Kaya guys, ito po si Darren Titang. Ah, isa sa pang gustong tulungan ko kahit papaano. Ah, mali, sabi nga niya, Darren Titang, naniniwala ka ba dun sa maliit man o malaki, matuto tayo magpasalamat?
<laughs> Oo naman, siyempre.
O, di ba? Ayan. Ayan po guys, hanggang dito na lang po yung video na to para ibang tao naman matutulungan natin. And thank you po sa lahat. Ayan. Darren Titang, may gusto ka bang pasalamatan sa mga sponsor?
Ay, thank you po sa mga sponsor na nagbigay at saka po kay Edward.
Ed Edward.
Maraming maraming salamat po. Malaking bagay na po ito sa amin.
Okay, alis na po kami. Maraming salamat, Darren Titang.
Alin tayo kaya?
Ay, ito guys, punta na natin sa ibang bahay na naman. Mamimigay tayo ng konting Christmas bonus, Christmas gift, kahit pa paano. Nandito saan saan si tita? No rin. Kene? Mayaman pala yung mga tao dito, no? Ay, tita. Mamas Coco. Ali, mamas, mamas Coco kasi kailangan ko mamili pamasko kaya ka. Mga uh, five hundred. Ali, joke mo. Ali, mamaya kaming kon... Ali, mamaya kami mong kay tita uh, konting pa...
Tinukyak mami eh.
Ali, mamaya kami yung konting pamasko kasi kumbaga piling-pili lang din ko kasi ngayon kasi ditang dapat kailangan ni Bie. Kaya sa Tagalog, magbibigay kami dun sa taong karapat dapat. Kaya pagdamutan mo na itong aming bibigay na konting pamaskong handog ng Team Zombie. Ayan, ano masasabi mo? Thank you so much.
Maraming salamat po at nagka, meron kaming pang Noche Buena, pandagdag sa New Year.
Pandagdag yan sa ano, sa New Year o kaya sa Christmas, di ba?
Oo.
Ayan, magpasa, uh, ano pong masasabi niyo sa sponsor?
Ay, maraming salamat po sa bigay na biyaya sa amin.
Ayan, wala ka bang isa shoutout, tita?
Ay, wala.
Wala na. O yan. Ayan, ayan, ito po yung dun sa unahan, anak niya po yun. Kaya ito binigyan natin. Okay? Maraming maraming salamat po. Punta na tayo sa next destination.
Oh, thank you po.
Thank you, tita. Ayan. Tap.
Salamat.